Yo, what's up, Idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Panira yung ads.
Buffet tawag doon, hindi buffet. Pag ang tawag mo sa wallet, walay. Ate Maria! Tawag mo sa jacket, jacket? Jacket.
Jackie. <laughs> Oo nga, no?
Ako ay may lumipad sa
Uy!
Daddy?
di ko na nakita na pala sayang ang ko
Namamaga? Libog?
Loko-loko tong kanta na to.
pinambili ng
<laughs>
Baby face ka lang. Pero ako ang baby niya.
Uy, talaga. Sana all. <laughs>
Kaya nga, sabihin ko sa'yo, kung ayaw mong gawin sa'yo ng kapwa mo driver, huwag mong gawin din sa iba. Tapos ikaw pang matapang.
Tama.
Huwag kang ganon.
Nakaraang araw, kinat mo rin ako.
Kuya, kinat.
Tapos eh, ngayon eh, inaano kita.
Paano kita kakatay ng isang araw ay coding ako? Huwag mo nga akong inaano-ano.
Masyado ka, Brad.
Ikaw ang masyado.
Oh.
Pinauna ka na nung naabutan kita.
Gulo talaga to.
Halos kalahating oras yung pagitan natin. Uberti ka, kurbada.
Inaano mo kasi, Brad, kasi matagal ka na rito, Brad. Palibasa, baguhan na ako rito, Brad.
Hindi yan sa ganon, hindi sa ganon, hindi sa ganon, kuya.
Pares lang tayo, driver, Brad.
Kaya nga, parehas, parehas lang tayo. Kaya umayos ka. Hindi yung ganyan.
Ayos naman ako, Brad, eh.
Ayos. Tingnan mo nga suot mo. Nakasando ka lang, driver ka ba? Pati kami pati naka-uniforme.
LTFRB ka ba? Para manita sa akin?
Hindi oh, pati kami naka-uniforme, madadamay sa'yo. Ano sa tingin ng mga pasahero? Lahat ng driver katulad namin.
Hindi naman ikaw ang humihingi, ako naman eh.
Huwag kang ganon.
Ano bang hinahanap mo, Brad?
Boundary at saka kita.
Bumaba ka dyan para makita mo yung hinahanap mo.
Laka. Nako.
Ay, bibigyan kita ng boundary! Boundary pa lang hinahanap mo! Ito! Umuwi ka na para hindi ka makasagabal sa ibang driver!
Dapat lahat ganyan.
Wala 100.
Para walang gulo.
700 boundary ko.
Oh, ito ba, 100?
Dinagdagan pa.
Oh, di nagkaintindihan tayo.
Totoo kaya to? <laughs>
Ang kawayan po ba ay puno or damo?
Damo. Damo po siya.
Sure po ba kayo?
Damo.
Kasi po hindi po siya nakasama sa puno.
Kawayan.
Uri po siya ng damo na mataas.
Bamboo tree. Kaya nga bamboo tree.
Tumataas po, kaya po siya ay damo.
Pero siya damo. Ah, trip ng dalawang asong to.
<laughs> Ba, baka sila yung bantay dyan. Habang nasa duty sila, yan muna tripping sila. <laughs> Nagkakamot lang yan. <laughs> Kagawian na nila yan. Balik-balik lang. <laughs> Talaga. Anong trip ng isa? Imbis na manalo eh. Lasing biglang nabuhay. Nako. Buhay naman talaga lasing ha. Lasing lang. <laughs> Yan. Na-rescue na. Biglang bumangon. Lagot. Baka nagpahinga lang. <laughs> Tuloy. <laughs> Party party. <laughs>
Kaya nga nagja-judge yung tao, gusto ka nga ni, sinisin mo lang, di mo nire-replyan, paano mo makilala ang tao?
Oo nga naman.
Okay.
Trick shot ah.
Anong klaseng trick shot yan? Anong klaseng trick shot yan? Okay.
Jump shot. May ganun pala. Let's go.
Grabe, ang angas.
Angas nga. Sige nga.
Kung ang Tagalog ng lemongrass ay tanglad, ano naman ang Tagalog ng celery?
Jump shot nga. Celery. Ano nga ba? Hindi ko alam yan.
Sahod.
Sahod, salary yun. First day of booking. Ba, 3 kilometer na. 5 kilometer na. Pagdating sa 6 kilometer. <laughs> May barbecue. Sira.
Mamili ka! Ako o yung babae mo? Eh bakit kita pipiliin? Babae ka ba?
Oh, babae naman talaga yan. Ah. <laughs> Tiningnan pa. Mga pinirmahan ni Julian. Ang palanggana. Planggana. Gulong ng bike niya. Ah, talaga naman. Pero baka matatanggal din. Mabubura. Pati diaper. Baka may brief din dyan. Kawali. Kakaibang trip ng mga to ah. <laughs> May upuan pa. Ano yan? Helmet? Bola. <laughs> Dami ah. Ah, pwede pa yan. Gitara. Kasi talagang musikero siya eh. Ayun eh. <laughs> Ayos sa mga trip niya.
Pulgas, lalabas lang ako doon, ha? Mamaya kita bibigyan ng chicken, ha? Bantay mo muna ang chicken ni nanay, ha? Mamaya kakainin.
Pagbantay natin ng manok si Pulgas.
Huwag mo muna kakainin. Bibigyan kita, ha? Pagkatapos ko doon, may kukunin lang ako. Kala ko ng tubig, ha?
Ang dami pwede pangalan Pulgas pa.
Bantayan mo ito. Huwag mo nang kakainin, ha? Si Kabus ina, andiyan sa likod mo. Sige, mamaya kita bibigyan. Wait lang, ha? Intay mo si nanay, ha? Wait lang.
Mukha ba siyang Pulgas?
Wait lang, ha? Bantayan mo lang.
Talaga? Naintindihan niya? Nagmasdan lang. Baka sadyang hindi niya trip yung pagkain na yan. <laughs> Kung yung aso ko yan, ewan ko.
Wow! Very good ang Pulgas niya. Hindi kinain ng chicken ni nanay, ah.
Kanina pa ubos.
Very good si Pulgas. O siya, bibigyan na si Pulgas ng isang chicken.
<laughs> Ayan ha.
Dali lang, huwag kakain. Hindi naman. Wait lang, ha? Very good.
Inamoy mo. Mukhang ayaw niya nga.
O, sa'yo na yan, ha?